So itong kanyang motor ay mahirap i-kickstart at napakatigas, no?
Kapag tumigas yung kickstart ng inyong mga motor, mga bossing, ang dahilan nito ay nandito sa loob ng block, no, sa kanyang liner.
So una, tatanggalin natin itong kanyang cylinder head at itong kanyang cylinder bore. Baka nandito lang sa piston, yung may mga kalawang na. Tingnan natin ito sa loob. Tanggalin muna natin ang tabutso
para hindi tayo mahirapan.
At update ko lang kayo mamaya guys.
Pag natanggal ko na yung kanyang cylinder head at saka isunod na rin natin yung kanyang cylinder block.
A few moments later.
So ito na guys. Ito na yung tumigas, oh. Ito kanyang bore, no?
Dito sa loob ng kanyang block, sa kanyang liner, pwede pa man natin to ma-repair o dalhin natin ito sa machine shop. Pero gusto ng may-ari, sabi sa akin kanina na bibili na lang daw siya ng bago at kasama na yung kanyang cylinder head. Kasi marami ng kalawang, pati na yung mga barbula.
So ito guys, oh, kinalawang na siya, oh. Kaya napakatigas i-kickstart, oh.
So ito po yung dahilan ng tumitigas ang kickstart ng motor nyo. Hindi kasi makapagbuelo ang kanyang piston. Kasi itong kalawang ay kumakapal na dito sa loob. Kasama na yung kanyang piston ring, no? Nadidikitan ng maraming kalawang sa loob. Kaya ito po yung i-repair natin ngayon. So maya-maya lang at tatanggalin ko pa itong kanyang block. Mahirapan tayo dito kasi tumigas na. At i-update ko lang kayo pag nakabit na yung cylinder head kasama na itong kanyang block, no? Unahin muna natin itong kanyang cylinder block.
So tatanggalin muna natin itong kanyang cylinder block at saka itong kanyang piston ring. Update ko lang kayo mamaya.
So ito na po guys, at hindi ko na po napakita yung pagtanggal ng cylinder block. At ito na lang timing sa cam sprocket niya ang ipakita ko at saka dito po sa magneto flywheel. So kung nakita niyo man po itong letter T at mayroong nakaguhit na straight line na parang naka-letter L din. So ito po ang kanyang timing, no? So sa pag-timing po nito mga boss, nandito po sa gitna, sa bandang baba ng kaliwa. Kung nakita nitong T-tools ko, iikutin niyo po yan ng counterclockwise. So ito na, at pwede na po natin itong itry maya-maya lang at hintayin pa natin yung may-ari.
At saka ikabit na rin natin yung kanyang mga cover dito sa harapan, sa bandang itaas, kasi natanggal ko ito dahil meron kasi ibang mga wirings na nag-loose connection na. Kaya sinurvey ko ito at nawiringan ko muna ang motor na ito kasi meron ibang mga galos sa wire.
Ah. I-continue na kami video. O doon na. I-continue ra? Okay. Pagtalikod pa dire, magtalikod ka, videohan ta ko, talikod ka. Ah, sige, go. Oh, diri ra. I-off na.